Naranasan mo na bang tingnan ang laman ng GCash mo at biglang humigpit ang dibdib mo kahit kaunti lang? Kalahati 22. Sapat para sa isang sakay ng tricycle at isang sachet ng kape. Hindi sapat pambayad ng renta. Hindi sapat para sa mga pangarap. Pero pagkatapos, may kakaibang nangyayari. Tahimik ka lang, pero sa loob-loob mo, pabulong mong sinasabi, "Please, kahit konti lang, kahit minsan lang." At sa loob ng ilang oras, o baka isang araw, may nagbabayad sa'yo, refund. Utang na binalik, pabor. Bro, tulong lang. 500 piso, 5,000 piso. Minsan mas malaki pa. At maiisip mo, paano? Paano kung ang paano ay hindi tsamba? Paano kung ikaw talaga ang dahilan, hindi dahil sa pagod, kundi sa enerhiya? Paano kung may paraan para matanggap mo ang eksaktong kailangan mo sa loob lang ng 2 araw o mas maikli pa, nang hindi nakikiusap, nagpupuyat o sobra sa pag-iisip? Hindi ito pantasya. Ito ang nakalimutang kapangyarihan sa loob ng bawat tao. Isang bagay na itinuro ni Neville Goddard dekada na ang nakalipas. Isang bagay na binubulong ng Budismo sa loob ng maraming siglo. At isang bagay na, bilang Pilipino, ay dama mo na sa kaibuturan. Na minsan, kapag binitiwan mo, mas mahigpit kang yayakapin ng universo. Magpatuloy ka sa panonood dahil ang matutuklasan mo ngayon ay maaaring magbago sa pananaw mo sa pera habang buhay. Narinig mo na ito dati. Mag-isip ng positibo. Akitin ang kasaganaan. Ang pera ay enerhiya lang. Pero kapag nakapila ka sa 7-Eleven, binibilang ang barya, hindi makapangyarihan ang mga salitang yan. Pakiramdam mo, malayo. Ibang mundo. Para lang sa mas mayaman. Sa mas masuwerte. Pero paano kung ang totoo ay ito? Hindi mo kailangan ng swerte. Kailangan mo lang ng pagkakaayon. May dahilan kung bakit maraming sinaunang guro, mula sa mga mistiko hanggang sa mga monghe, ay nagsasalita gamit ang mga palaisipan. Hindi dahil mahirap ang katotohanan, kundi dahil ang katotohanan ay simple at ang pagiging simple ay mahirap tanggapin. Isa si Neville Goddard sa mga tinig na yon. Hindi siya nangangaral sa entablado o nagbebenta ng himalang gamot. Simple lang ang sabi niya, damdamin mo na natupad na ang iyong hangarin. Hindi magdasal pa ng mas matindi. Hindi magpuyat at magpakapagod, kundi maniwala na para bang iyon na ito. At naroon naman ang Budismo, tahimik, payapa. Hindi ito sumisigaw ng pangakong milyon. Pero itinuturo nito ang isang bagay na madalas makalimutan ng marami. Bitawan at pagmasdan kung anong dumarating. Kaya narito ka na sa gitna ng dalawang puwersa, ang pagnanais ng higit pa at ang takot sa sobrang pagnanasa.
Pero narito ang sikreto, hindi mo kailangang mamili. Pwede kang magpakita ng layunin ng may kapayapaan. Pwede mong akitin ang biyaya ng hindi hinahabol. Pwede kang magnasa ng hindi nilulunod ng pagdududa. Hindi ito kwento ng pagyaman. Ito ay kwento ng pag-alala sa kapangyarihang hindi kailanman itinuro sa iyo na pagkatiwalaan. Isang kapangyarihang hindi nangangailangan ng pahintulot, tanging kamalayan lamang. At kung handa kang baguhin ang isang pag-iisip lang ngayon, isa lang, pagkalipas ng 48 oras, maaaring iba na ang itsura ng iyong realidad. Ang pagsubok? Bakit hindi natin natatanggap ang ating ninanais? Bawat Pilipino marunong magtiis. Pinapahaba natin ang 500 piso na parang 5,000 piso. Ngumingiti kahit walang kain. Sinasabing, ayos lang kahit durog na durog na sa loob. Pero sa kaibuturan ng marami sa atin, may isang tahimik na pagkadismaya. Bakit ang hirap tumanggap? Bakit palaging halos na andyan na sana pero biglang nawawala? Bakit tayo humihiling, nagdarasal, umaasa, pero parang walang gumagalaw? Narito ang tahimik na katotohanan. Hindi dahil tamad ka, hindi dahil hindi ka karapat-dapat, kundi dahil tinuruan kang huwag masyadong umasa. Mula pagkabata, ito ang paulit-ulit na naririnig natin. Magpasalamat kahit kaunti lang. Huwag kang humiling ng sobra. Ang pera hindi pinupulot sa daan. Habang mas maraming gusto, mas maraming sakit. Ang mga salitang ito, hindi lang basta alaala. Nananahan sila sa iyong enerhiya. At ang enerhiya ang siyang humuhubog ng iyong realidad. Kaya kapag sinusubukan mong mag-manifest, bitbit mo ang guilt, bitbit mo ang takot, bitbit mo ang bulong na nagsasabing, sino ba ako para humiling ng higit pa? Pero narito ang hindi nila itinuro sa'yo. Hindi tumutugon ang manifestasyon sa salita. Tumutugon ito sa paniniwala. At karamihan sa atin, hindi naniniwalang posible ang pera nang walang hirap. Iniuugnay natin ang kayamanan sa sakripisyo na para bang hindi pwedeng magsama ang kapayapaan at kasaganahan sa iisang mesa. Kaya't kapag may biglang tumanggap ng pera, madalas, mabilis ding nawawala. Dahil ang panloob na sistema ay nagsasabing, sobrang bait naman nito. Hindi ko ito pinaghirapan. Hindi ako karapat-dapat. Kaya umaalis ang pera. Hindi dahil sa sumpa. Hindi dahil sa karma. Kundi dahil ang isipan mismo ang tumanggi sa biyaya.
Ang tunay na harang, hindi ang mundo, kundi ang tinig sa loob na nagsasabing, "Hindi ako para sa mas higit pa." Pero kapag ang tinig na yon ay tinanong, kapag ito ay lumambot, may maliit na bitak na lilitaw sa pader. At sa bitak na yon, pumapasok ang liwanag. Alam ito ni Neville Goddard. Alam din ito ni Buddha. At ngayon, maaari mo na ring malaman, sino si Neville Goddard. Hindi siya nagsuot ng balabal. Hindi siya umupo sa mga templo. Hindi siya isang guro gaya ng karaniwang iniisip natin. Si Neville Goddard ay karaniwan. Isang tahimik na lalaki mula sa Barbados. Walang kayamanan, walang malaking tagasunod, kundi may mga ideya. Mga ideyang yayanig sa mundo para sa mga handang makinig. May itinuro siyang simple. Napakasimple, kaya't karamihan ay hindi ito pinansin. Ang imahinasyon ang lumilikha ng realidad. Hindi panalangin, hindi pagsusunog ng kilay, hindi swerte, kundi ang mga bagay na inaakala mong totoo ay nagiging totoo. Sabi ni Neville, hindi mo kailangang magmakaawa sa universo. Ikaw ang universo sa anyo ng tao. At bawat eksenang nakikita mo sa buhay mo, mula sa utang hanggang sa milagro, ay una munang naisulat sa iyong isipan, kahit hindi mo sinadyang isulat ito. Hindi niya layuning maging misteryoso. Layunin niyang gisingin tayo. Sabi niya sa kanyang mga estudyante, damdamin mo na natupad na ang iyong hangarin. Hindi umasa na lang, hindi maghintay na lang, kundi isabuhay ito ngayon sa iyong isipan, enerhiya, at paghinga. Parang kakaiba. Hindi naman talaga. Bawat Pilipino nagawa na ito. Sa tuwing iniisip nating makukuha natin ang trabahong yon, mabibili ang motor, mahahawakan ang unang sweldo, at kinikilig tayo kahit hindi pa nangyayari. Iyon mismo ang tinuturo ni Neville. Hindi lang natin alam na may tawag pala ito. At dahil dyan, hindi mo kailangang baguhin ang sarili mo. Kailangan mo lang alalahanin ang nagawa mo na noon at gawin ito ng may layunin. Himig ng Budismo, pagbitaw at kasaganaan. Sa unang tingin, parang kabaligtaran ng manifestation ng Budismo. Habang si Neville Goddard ay nagsasabing, isabuhay mo ang pakiramdam na natamo mo na, itinuturo naman ng Budismo. Bitawan ang lahat ng pagnanasa at makakamtan mo ang kapayapaan. Kaya, paano magsasama ang dalawang ideyang ito?
Simple. Dahil kapag sinuri mo ng mas malalim, hindi sila magkalaban, kundi magkaagapay. Tingnan mo. Hindi tinatanggihan ng Budismo ang buhay. Tinuturo nitong bitawan ang pagkakabit. Yung klase ng kapit na desperado gaya ng, kapag hindi ko nakuha ang perang to, guguho ako. Iyan ang takot na bumabalot sa ating enerhiya, nagpapaligaya sa kondisyon, nagpapabagabag sa puso, ginagawang parang panic attack ang panalangin. Pero paano kung pwede kang magnasa ng pera nang hindi ito sinasamba? Iyan ang iniaalok ng Budismo. Isang paraang magnasa ng may biyaya. Isang tahimik na kumpiyansa. Hindi sigaw sa kawalan, kundi isang bulong ng katiyakan. Kung para sa akin ito, buong puso ko itong tatanggapin. At kung hindi, buo pa rin ako. Ang pagbitaw na ito ay hindi pagsuko. Ito ay matinding pagtitiwala. Ito ang nagpapabago sa turo ni Neville mula sa simpleng hangarin tungo sa enerhiya. Dahil kapag namumuhay ka na tila natamo mo na, hindi mo na hinahabol ang nais mo. Isa ka ng daluyan nito. Ito ang lihim. Itinuturo ni Neville na maglarawan gamit ang imahinasyon. Itinuturo ng Budismo na magbitaw at magtiwala. Magkasama, bumubuo sila ng perpektong ritmo. Lumikha, magpakawala, tumanggap. At tayong mga Pilipino, likas na nakakaunawa sa ritmo na ito, sa paraang sinasabi natin ang bahala na. Hindi bilang pagsuko, kundi bilang tahimik na pananampalataya na may mas dakilang puwersang kumikilos sa likod ng lahat. Kaya ngayon, ito ang tanong. Kaya mo bang magnasa ng higit, minuma, nang hindi mo ito ginagawang sukatan ng halaga mo? Dahil kapag tumigil ka sa pagmamakaawa para sa biyaya at nagsimulang huminga kasama nito, doon ito dumadaloy. Hindi lang pera, kundi kalayaan. Hakbang-hakbang. Paano mag-manifest sa loob ng 2 araw o mas mabilis pa? Hindi mo kailangan ng kandila. Hindi mo kailangan ng kristal. Hindi mo kailangang sumigaw ng affirmations sa ganap na alas 3:33 ng umaga. Ang kailangan mo ay linaw, katahimikan, at tiwala. Simulan na natin. Hakbang 1. Pangalanan ng halaga nang walang paghingi ng paumanhin, tanungin ang sarili. Magkano talaga ang kailangan ko o gusto ko sa loob ng susunod na 48 oras? 5,000 piso? 50,000 piso? 1 milyong piso? Maging tapat. Maging matapang. Pero higit sa lahat, maging malinaw. Huwag mong sabihin kahit magkano. Huwag mong sabihin kung ano ang ibigay ng universo. Sabihin ang eksaktong halaga at panindigan ito. Hindi ito kasakiman. Ito ay direksyon.
Tumutugon ang universo sa malinaw, hindi sa malabo. Tahimik mong banggitin, "Natanggap ko na ang halaga mo, at ako'y lubos na nagpapasalamat." Hakbang dalawa, damhin na parang natanggap mo na ngayon. Ipikit ang mga mata. Isipin mo ang sarili mo pagkatapos mong matanggap ang pera. Hindi yung mismong sandali ng pagdating, kundi yung sandaling kasunod. Iniaabot mo ang bayad sa landlord. Namimili ka sa grocery nang hindi tinitingnan ang presyo. Nagte-text ka. Di mo alam kung anong nangyari. Damdamin ang gaan. Damdamin ang tuwa. Damdamin ang kalayaan. Huwag mo lang ito gayahin. Isabuhay ito sa loob. Iyan ang ibig sabihin ng “Living in the End” ni Neville. Hakbang tatlo, bitawan ang paano. Dito madalas natitigil ang karamihan. Naiipit sa pag-iisip, pero paano darating yung pera? Wala naman akong negosyo. Walang magpapautang sakin. Saan naman manggagaling yan? Tama na, hindi mo trabaho yan. Trabaho yan ng universo. Ang tanging trabaho mo ay pumili ng estado. Maniwalang yun na ito at kalimutan ang detalye. Tandaan, ang sobrang pagkontrol, kalaban ng daloy. Hakbang apat, mamuhay na parang natupad na hindi pagpepeke. Pagpapakita, lumakad sa araw mo na parang natanggap mo na. Desperado ka ba? Hindi. Palaging tinitingnan ang GCash? Malamang hindi. Nasa kapayapaan ka. Maaaring nakangiti. Kumakanta ng pabulong. Baka tumutulong pa sa iba sa maliit na paraan. Iyan ang enerhiyang nakakaakit. Enerhiya ng taong meron na, hindi ng taong naghihintay pa. Hakbang lima, pasasalamatan sa paraang Pilipino. Huwag lang basta magsabi ng salamat, damhin mo. Pasalamatan mo ang dating sarili mo sa katapangan. Pasalamatan mo ang kasalukuyang sarili mo sa pagtitiwala. Pasalamatan mo ang pera na para bang dumating na ito. Isang magandang paraan, Pilipinong estilo, tumingala sa langit. Ipatong ang kamay sa puso at ibulong, "Salamat sa biyaya, kahit di ko pa nakikita, alam kong parating na." Makapangyarihan ito. Hindi dahil sa salita, kundi sa pananampalatayang laman ng mga ito. Hakbang anim, magbukas sa hindi inaasahang daan. Huwag asahang darating ang pera ayon sa plano mo. Baka may magbayad ng lumang utang. Baka may dumating na raket. Baka may estrangherong maging tulay. Madalas, hindi sa inaasahan nanggagaling ang biyaya, kaya manatiling bukas. Huwag tanggihan ang biyaya sa simpleng dahilan tulad ng "Ay, maliit lang yan. Di naman yan yung hinihiling ko." Bawat pisong pumapasok sa'yo, bahagi yan ng mas malaking alon. Tanggapin ito na parang 1,000,000 piso. Doon natututo ang universo na magpadala pa ng mas marami. Panghuling paalala, walang pilit, walang takot. Hindi ito mahika, ito ay pagkakaayon. At ang pinakamabilis na hadlang sa manifestation? Ang takot at pagdududa habang naghihintay. Kaya sa halip, dalhin ang kapayapaan. Makinig sa musikang nakakakalma. Tumulong sa iba nang walang kapalit. Regaluhan ang sarili ng isang bagay na simple pero masaya. Ang ganitong enerhiya ang tunay na nakakaakit, hindi lang ng pera, kundi ng milagro. Pagninilay na nag-uugnay, paano kung hindi kailanman tungkol sa pera ito? Kalilimutan mo muna ang mga numero. Kalilimutan mo muna ang mga hakbang. Kalilimutan mo muna sina Neville, Budismo, o ang 48 oras na time frame. Tanungin mo ang sarili mo ng taos puso. Bakit ko ba talaga gusto ang perang ito? Para mabayaran ang utang? Para makatulong sa pamilya? Para hindi na ako mag-alala? O baka naman, gusto mo ito dahil sa kaibuturan. Gusto mo lang maramdaman na ligtas ka. Dahil pagod ka na. Dahil ang tagal mo nang matatag. Dahil sa tuwing humihingi ka ng tulong, may bulong sa loob mo na nagsasabing, dapat alam mo na to. Dapat kaya mo na to mag-isa. Pero paano kung ang paglalakbay na ito, ang buong ideya ng manifestation, ay hindi talaga tungkol sa pera? Paano kung ito'y paalala na, karapat-dapat akong alalayan? Hindi ko kailangang magdusa para mapatunayan ang halaga ko. Pwede akong tumanggap ng walang guilt. Hindi ako kulang dahil lang nangangailangan ako ng tulong. Doon, sa mismong pagbabagong yan, nagsisimula ang mahika. Dahil ang universo hindi tumutugon sa desperasyon. Tumutugon ito sa pahintulot na nanggagaling sa loob mo. Kaya marahil, hindi talaga 10,000 piso o 100,000 piso ang tunay na magbabago sa buhay mo. Baka ang tunay na pagbago ay nagsisimula sa sandaling tumigil ka sa pagmamakaawa at nagsimulang tumanggap. Tumanggap ng kapayapaan, tumanggap ng tiwala, tumanggap ng kasaganahan, nang walang bigat sa dibdib. Ang pera ay isa lamang paraan ng pakikipag-usap ng universo, pero ang tunay na mensahe, karapat-dapat ka na, ngayon pa lang. At minsan, ang pagkaalalang yan lang ay mas mayaman pa kaysa kahit anong laman ng pitaka. Tunay na buhay, tunay na Pilipino. Gumagana ba talaga ito? Siguro naiisip mo, Gets ko na yung idea, pero gumagana ba talaga to? Pwede ba talaga ito sa katulad kong nandito? Ganitong buhay, ganitong realidad. Pag-usapan natin. Iuwi natin sa sariling atin. Ang magtitinda at ang sobre. May isang babae sa Quezon City, nagtitinda ng gulay sa bangketa. Araw-araw, parehong laban. ₱100 kita sa magandang araw. 2 araw na lang, bayaran na ng renta. Walang option. Pero isang gabi, sinubukan niya ang kakaiba. Sumulat siya sa isang pirasong kartolina. "Salamat sa 3,000 piso. Dumating ito sa tamang oras." Pinilas. Tinupi. Hindi siya nagdasal na parang nagmamakaawa. Nagdasal siya na may paniniwala. At binitiwan niya ito. Kinabukasan, may isang babaeng lumapit. "Ate, parang nanay ko ang aura mo. O heto, tanggapin mo na lang." 3,000 piso. Walang tanong. Walang drama. Ang tricycle driver at ang text message, isang lalaki sa Bacolod. Tricycle driver, single dad. Walang pasahero. Wala na ring pera para sa gasolina. Pumikit siya at sinabi, "Kung totoo ka, ipakita mo. Gulatin mo ako ngayon." Isang oras ang lumipas, may sumakay. Walang destinasyon. Ang sabi lang, "Ikot lang tayo, gusto ko lang may makausap." Pagkatapos ng 2 oras, 2,500 piso ang binigay. Mas higit pa sa kinikita niya sa 3 araw. Ang estudyante at ang scholarship na hindi niya inaplayan. Isang nursing student sa Davao, malapit nang mag-drop out. Isang gabi, tahimik siyang naupo. Inimagine niyang naglalakad sa entablado, suot ang puting uniporme. Walang inaplayan. Walang hiningi. Pagkalipas ng 3 araw, may anonymous donor na pumili sa kanya. Mula sa dating listahan ng aplikante. Buong tuition, bayad. Umiyak siya, hindi dahil hindi siya naniwala, kundi dahil sa totoo lang, palagi siyang naniwala, pero palihim lang. Hindi ito mga kwento mula sa libro. Ito ay tunay na buhay. Tunay na pagbabago ng enerhiya. Tunay na sandali ng pagsuko at pagtitiwala. Hindi lahat ng nagmamanifest ay binabagsakan ng pera sa pintuan. Pero lahat ng tunay na nag-shift ng damdamin at isipan, nagsisimulang makakita ng pera, pabor, at biyaya sa mga lugar na dati ay hindi nila napapansin. At doon, doon nagsisimulang magbago ang buhay. Pangwakas, ang 48 oras na hamon, narinig mo na ang mga hakbang. Naramdaman mo na ang mga kwento. At marahil, may isang maliit na bahagi sa'yo na bulong pa rin ng tahimik. "Totoo kaya to para sa akin?"
May iisang paraan lang para malaman, wala nang paghihintay sa perfect timing. Wala nang siguro next week kapag mas okay na ako. Simulan mo ngayon. Simulan mo kung nasaan ka. Kahit walang laman ng pitaka, kahit pagod ka na, kahit ilang beses ka nang nabigo. Dahil hindi ito tungkol sa pagiging perpekto. Ito ay tungkol sa pagiging naririto. Ang iyong hamon, sa susunod na 48 oras, pumili ng halaga. Isipin niyo na ito. Damdamin ito. Isabuhay ito. Pasalamatan ito. At pagkatapos, bitawan mo. Walang pilit. Walang pressure. Tahimik, banayad na paniniwala lang. Huwag mong ipagsabi. Huwag mo munang i-post. Ito ay sa pagitan mo at ng enerhiyang pumapalibot sa'yo. At habang lumilipas ang oras, huwag mong itanong, "Nasaan na?" Sa halip, itanong mo, "Gaano ako kayang manatiling kalmado sa tiwalang papalapit na ito?" Obserbahan mo ang paligid mo. Pakinggan kung paano ka tratuhin ng mga tao. Pansinin kung paanong may mga pagkakataong biglang sumusulpot mula sa mga direksyong hindi mo man lang tinitingnan. Tandaan, ang manifestation ay hindi panloloko. Hindi ito shortcut. Ito ay paggunita sa kapangyarihang taglay mo na. Itinuro ito ni Neville. Kaayon ito ng Budismo. At ikaw, ikaw ay isinilang para rito. Hindi ka humihingi ng sobra. Natuto ka lang, sa wakas, kung paano tumanggap. Kaya sige, huwag dala ang takot, kundi ang pananampalataya. Nagsisimula na ang iyong 48 oras ngayon.